Hello guys, naglalagay ako ng mga fertilizer ngayon guys sa aking mga tanim or tanom. O, yung kamote tops ko guys, may mga dahon na, maliliit pa lang. Bago ko lang itong itinanim. Nilagyan ko siya ng coffee beans nga waste guys. Oh. Pampataba ito sa mga tanim. At pwede rin itong scrub sa ating skin para kuminis. At ito din guys, oh, lagyan ko ng mga fertilizer. Yung ano to, taga-taganan nyo guys, unsa ni? Wild mulberry. Tingnan nyo guys. Di ba ang daming bunga? Oh, tingnan niyo, maliit lang tong pot niya guys. Nasa plastic container lang siya itinanim ko. Palagi ko itong ititrim para madami ang kanyang mga bunga. O di ba ang daming bunga? Hindi pa lang ito hinog guys kasi red pa ang color. Pag black na to guys, hinog na siya at matamis. Di ba ang daming bunga guys? O tingnan niyo. O, lagyan ko siya ng coffee beans na wash. O, pwede na siya na i-fertilizer guys. At ngayon din guys, magtatanim ako ng kangkong. Binabad ko siya na sa tubig. O, dami ng ugat guys. O, tingnan nyo guys. Pagkasandi pa ni guys, akong gipalit, nagbabad na ako sa tubig. Daghan na siya og ugat. Yang ako pong alugbati, mao ra gyud ni siya ang nabuhi guys, kay gikaon sa akong mga manok guys. Ako po siyang gibutangan og fertilizer para motambok. Yang akong sili po do, hapit siya namatay kay gikaon pod sa mga snail. Una na siya butas-butas guys. So, tingnan niyo guys. Di ba ang daming butas? Kaya nilagyan ko siya ng eggshells para hindi na makapunta dito ang snail. Nilagyan ko din ng fertilizer para tumaba din. Tingnan nyo guys, oh. Ayan lang po guys. Thanks for watching. Bye!